Kapatid, ngayong gabi, hayaan nating tumigil muna ang ating puso sa gitna ng lahat ng pagod, problema at panghihina. Marahil dala mo ang bigat ng buong maghapon, ang sakit na hindi mo kayang ipaliwanag at ang mga tanong na hindi mo kayang sagutin. Ngunit huwag kang mangamba sapagkat ang Diyos ay naririto. Siya ang iyong sandigan, Siya ang iyong kalakasan sa gitna ng iyong kahinaan. Halina't sabay tayong lumapit sa Kanya at hayaang punuin niya ang ating puso ng kapayapaan, pag-asa, at bagong lakas ngayong gabi. Panginoon, nandito ako sa iyong harapan ngayong gabi. Pagod, mahina, at puno ng alalahanin. Aminado akong minsan, hindi ko na alam kung saan ako huhugot ng lakas. Ang dami kong iniisip, ang dami kong kinakatakutan, at minsan pakiramdam ko ay hindi ko na kayang magpatuloy. Pero ngayon, Panginoon, pinipili kong lumapit sa iyo dahil alam kong Ikaw lamang ang aking tunay na sandigan. Lord, yakapin mo ako ngayong gabi. Hayaan mong maramdaman ko ang iyong presensya na tila sinasabi mong, "Anak, huwag kang matakot, kasama mo ako." Kapag ako'y mahina, ikaw ang aking lakas. Kapag ako'y natatakot, ikaw ang aking tapang. At kapag ako'y naliligaw ng landas, ikaw ang liwanag na gumagabay. Patawad, Panginoon, sa mga oras na nagduda ako sa iyo, sa mga sandaling mas pinili kong umasa sa sarili kong kakayahan. Ngayon, ako'y nagsusuko ng lahat. Ang puso kong sugatan, ang isip kong puno ng pangamba, at ang katawan kong pagod. Lahat ito'y iniaalay ko sa iyo, sapagkat alam kong sa iyo lamang ako makakahanap ng kapahingahan at kapayapaan. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas hindi lamang para malampasan ang mga pagsubok, kundi upang manatiling tapat at nagtitiwala sa iyo, kahit hindi ko pa nakikita ang bukas. Turuan mo akong umasa, magtiwala at maghintay sa iyong oras. Salamat, Panginoon, dahil sa kabila ng aking kahinaan, naririyan ka. Sa kabila ng aking pagkukulang, mahal mo pa rin ako. At sa kabila ng lahat ng aking kinakaharap, ikaw ang nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Ngayong gabi, O Diyos, ako'y nagpapahinga sa iyong mga kamay.
Naway pagising ko bukas, taglay ko ang bagong lakas na mula sa iyo, isang lakas na hindi galing sa sarili, kundi sa iyong walang hanggang biyaya. Amang Diyos na mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo na may dalang kabigatan at pagod. Inaamin ko, Panginoon, na marami akong kahinaan sa katawan, sa isipan, at higit sa lahat, sa aking espiritu. Madalas akong matalo ng aking mga takot, ng aking mga pagkukulang, at ng mga pagsubok na hindi ko na kayang pasanin mag-isa. Ngunit salamat, Panginoon, sapagkat sa aking kahinaan, doon higit nahahayag ang iyong kapangyarihan. Kapag ako'y wala ng lakas, ikaw ang nagiging sandigan ko. Kapag ako'y naguguluhan, ikaw ang nagbibigay ng kaliwanagan. Kapag ako'y pinanghihinaan ng loob, ikaw ang bumubuhos ng pag-asa. Jesus, yakapin mo ako ngayong gabi at ipaalala mo sa akin na hindi ko kailangang kayanin lahat mag-isa. Ikaw ang aking lakas, ikaw ang aking tanggulan, at ikaw ang aking kaligtasan. Sa bawat patak ng aking luha, ikaw ang nagpapalakas. Sa bawat pagod ng aking katawan, ikaw ang nagpapahinga. Sa bawat sugat ng aking puso, ikaw ang nagpapagaling. Kaya't ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng aking kahinaan. Tulungan mo akong matutong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang buong daan. Patuloy mo akong gabayan at ipaalala na ang iyong biyaya ay sapat at hindi nauubos. Salamat, Ama, sapagkat sa iyo, kahit ako'y mahina, nagiging malakas ako. Sa iyo may bagong lakas para sa bukas. Sa iyo may pag-asang hindi kailanman nauubos. Panginoon kong Diyos, ngayong gabi ako'y lumalapit sa iyo dala ang aking pagod, aking panghihina at aking mga pagkukulang. Sa katahimikan ng oras na ito, nararamdaman ko ang bigat ng aking mga dalahin at minsan ay tila nawawalan ako ng lakas upang magpatuloy. Ngunit salamat, O Diyos, sapagkat sa kabila ng lahat, naririyan ka upang maging aking sandigan at kalakasan. Panginoon, sa gitna ng aking mga kahinaan, sa oras ng aking pagkadapa at pangungulila, Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa.
Ikaw ang nag-aangat sa akin kapag ako'y nadadapa, at ikaw ang nagbabalik ng liwanag sa oras na tila balot ng dilim ang aking puso. Hindi ko kayang mag-isa, ngunit kasama ka. Nagiging posible ang mga bagay na akala ko'y hindi ko na kayang harapin. Jesus, ako'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Inaalay ko ang lahat ng aking sakit, takot at pag-aalinlangan. Gawin mong matibay ang aking puso. Palitan mo ng kapayapaan ang aking kaba, ng liwanag ang aking dilim, at ng tapang ang aking panghihina. Sa bawat luha, O Diyos, na bumabagsak mula sa aking mga mata, naway maging binhi ito ng bagong pag-asa na iyong itatanim sa aking buhay. Salamat sapagkat sa kabila ng aking pagiging mahina, ipinapakita mo na ikaw ang aking kalakasan. Sa oras ng pagsubok, ikaw ang nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Sa oras ng kawalan, ikaw ang nagbibigay ng kasapatan. At sa oras ng aking takot, ikaw ang nagbibigay ng katiyakan. Ngayong gabi, O Diyos, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buong buhay. Ikaw ang aking sandigan. Ikaw ang aking kalasag. Ikaw ang aking kalakasan. Naway habang ako'y nagpapahinga, maramdaman ko ang iyong presensya at yakap ng iyong pagmamahal. Pagising ko bukas, naway taglay ko ang bagong lakas na mula sa iyo upang harapin ang bagong araw na may pananampalataya at pag-asa. Amen! Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.